Ni, puro semento na yun. Ala, si kayo. Ayan yung truck. Hi guys, it's your Ilocana girl, Miss Igado. Pauwi na nga pala kami ng Isabela. Ayan, shout out nga pala kay Reyna, kay Joshua Smith at sa kanyang kasama. Bali, nandito nga kasi kami sa Pampanga, guys. Tapos pumunta sila sa amin, nakipag-meet up. Bali, pauwi na nga pala kami ng Isabela. Tapos hindi nyo aakalain, guys, grabe, na traffic kami. 5 hours kami naghintay. Pero bago yan, mamamasyal nga pala muna kami sa Pampanga. Pupuntahan nga sana namin yung Malyari House na ginanapan ni Piolo Pascual. Alam nyo ba yon? Yung Malyari na multo-multo. Kaso bawal nga doon magpapasok, kaya kumain na lang kami dito sa may Tarlac. Grabe nga, sobrang lakas ng ulan dito. Tignan nyo kung paano kami sumubo ng saging. Huy! Ayan, taga dito nga din pala si Reyna, kaya mag-iingat sila. Thank you pala sa pagsama din sa amin. Dito nga pala kami dumaan sa may Malico, ang nakakahilong daan, ang Malico, Pangasinan. Akala nga namin, simpleng traffic lang dito sa may bayan ng Diadi. Diyos ko, ang hindi namin alam, umabot kami ng 5 hours. Ngayon guys, traffic po ngayon sa Diadi. Diadi ba to?
Oo. Boss, marami pa yung traffic dyan.
Ayan, dalawang truck ang nabaliktad.
Eh, ano nangyari, boss?
Ay, kuwan, trailer na truck.
Ay, ano oras ka nagsimula dito kaya?
May oras na kayo dito kaya? Oras na kayo? Alas 4 pa.
Aha.
Alas 5 yung isa.
Salamat po! I love you!
Ay.
Ano mo magsalita, kuya?
Yung isa alas 5, yung isa alas 4, puta.
So, anong oras na ngayon?
8:30 na.
Check, oh, 8:30.
Anak ng kaliwa, oh.
May nakita kami naka-tricycle driver, tinanong namin kung bakit traffic at sobrang tagal umusad. Ang sabi niya nga, 5 hours silang naghihintay, alas 5 sila dumating, kaso hanggang alas 10 na sila nung nakaalis na sila. Akala nga namin nagbibiro lang siya, ay Diyos ko day, totoo nga pala ito. Ayun nga guys, na-stuck na naman kami, kaya ng 7:30 pa kami dito. Diyos ko. Lakad na kami, kudkod kami, ulo ta, lakad at ti traffic. Traffic niya.
Yes. So guys, we're here at ano, Diadi.
<laughs> Ayan guys, nasa Diadi kami. Tapos grabe pa rin yung traffic. Kanina pa kami dito. 2 oras na.
Naglakad-lakad na nga kami ni Charis kasi nga hindi na namin kaya. Sobrang boring. Paano ba naman kasi makakaya mo ba mag-stay sa sasakyan? Tapos 5 hours, kaya naglakad-lakad muna kami. Makikichismis nga sana kami kung anong na disgrasya, kung anong natumba. Huminto nga pala muna kami dito sa may kainan. Tapos, Diyos ko day, sayang yung oras, ang daming aberya. Hindi kasi namin alam, sana pala tumingin muna kami sa FB bago kami dumaan dito sa may diadi. Grabe, as in, ang daming sasakyan, guys. Yung iba pa nga, na late sa biyahe, na late sa flight, ganon, dahil sa sobrang traffic dito sa may diadi. Laking abala talaga ng traffic, hays. Kaya naman naglugaw pala muna kami para naman mabawasan yung aming hinanakit. Charot. Sumama na nga din pala si Landy Padjak na naglakad sa amin para makarating kami doon sa may...
Kayo ngayon sumama.
<laughs> Para makarating kami doon sa may natumbang truck. Tapos may nakilala pa nga pala sa amin. Ayan, shout out sa kanila. Magpicture-picture muna kami. Ang sabi nga ni Kuya ay hindi lang nga daw dito yung traffic, sa may Lower Magat pa. Diyos ko, parang aabutin na yung traffic hanggang Santiago ah. Feeling ko nga uumagahin na kami dito eh. 7:30 kami nandito, nung oras na kami nakauwi. Grabe, dalawang truck na ng semento, guys. Grabe. Daming semento. Nay, puro semento na eh. Ala, si kayo. Ayan yung truck. After 5 oras nga, sa wakas, gumalaw na yung aming lane. Pero dito sa kabila, hindi pa gumagalaw. Ay nako, mga manong, manang, uncle, lolo, yan. Maghintay po kayo dyan ng ilang oras din. Tiis-tiis lang. Manila na dito sa Isabela.
Ay, nandun na dito. Normal lang yun.
Ayan guys, nasa Isabela na kami pero traffic pa din. Ayan. Oh, nasa Isabela na kami. Traffic pa rin ay tignan nyo. Grabe, Solano to Isabela. Grabe kuya, traffic. 6 hours na kami naghintay.
TikTok daw muna.